Magandang araw mga treasure. Tara, punta tayo sa ating kulungan. Nakapisa na po ang ating pabo. Meron. Kunin mo, lipat mo.
Di ba ito manunuka?
Ilawan lang natin yan. Oo, hindi, sige.
Bakit ko ito?
Buhatin mo muna yung nanay, baba mo. Sige, hindi nanunuka yan. Tandaan nyo. Dalian nyo baka maano. Yan mga treasure, ang dami.
Di ba lalabas nila?
Sarado pinto. Yan. Ilawan mo. 6,
10.
8,
11. Kasi yung isa ano pa eh.
10.
Bago pa lang to.
O, iwanan mo na yan. Balik mo yung nanay.
Di pa siya tuyo.
Alisin mo yung itlog. Basa pa po yung iba, yung mga treasure.
Saan ko lalagay ito?
Ha?
Saan ko lalagay ito? Pag-vlog ko.
Tapon mo sa baba. Sahig mo na. Tignan mo kung maalog yung ano, itlog. Dahan-dahan pag ano.
Meron.
Meron?
Malog.
Malog? O, kunin mo na yung ano, sisiw na maliit.
Bakit?
Ilawan naman natin yan. Ayan po, mga treasure. Isa naman po, naglilimlim na rin. Dadami ng pabo natin. Buhatin mo ron. Tignan ko kung maalog. Dalhin mo na ron sa ating ilawan. Maalog nga mga treasure, oh. Rinig na rinig, oh. Maalog. Hagis na natin to mga treasure. So paano mga treasure, abangan nyo na lang mamaya. Pag ilalagay ko natin siya lalagay. Ano, mga treasure, si Aaron gumagawa ng ilaw para sa pabo. Kasi hindi pa natin pwedeng isama yung mga ano, mga napisa natin. Kailangan iwalay muna natin sila mga treasure. Kasi may hina pa yung pabo. Bukas na natin sila pagsasama-samahin. Pati maliit yung karton mga treasure. Kailangan natin malaking karton. Hindi natin kaya gawin yan mga treasure. Medyo naduduling na ako pagka maliit. Ano, tapos na yung lagayan ng ilaw. Sakit naman.
Ang dami nating alagaan ron. Bukas may parating pa. Tanggalin mo rin lahat yung ano, yung ikot mo rin sa may ano. Yan, kailangan mga kahit bata pa mga treasure, marunong na. Hindi yung asa sa papagawa kung kani-kanino, magbabayad pa. Simpleng trabaho lang eh, kailangan pag-aralan. Bali 50 watts po mga treasure ang gagamitin natin yung bumbilya dyan para mainit. Yan, malapit na matapos mga treasure.
Abangan nyo mga treasure, mga gagawin natin sa mahal na araw. Marami po tayong project na gagawin sa mahal na araw. Abangan nyo po kung ano-anong mga paggagawin namin ni Aaron. Marami tayong vlog na mangyayari ngayong Holy Week. Bakasyon, kaya yon, mag-vlog tayo na mag-vlog. Nang makabawi. Na, tapos na. So, yun na mga treasure, yari na. Sarado na. So, ito na, karton, no? May karton na kami. Ang laki ng karton natin mga treasure. Ayan, nagagawa muna ng ayan. Ayan, para may kabitan ng bumbilya. Ah, bantay, tama na yan. Tapean mo. Sige, ano mo na, pilipitin mo yung tape.
So, yan. Ngayon, lagay mo yung bumbilya. Na, kabit na ni Aaron yung ilaw. Taas pa na konti ron. Hatakin mo ng taas, sagad mo. Masyadong ano, para wag ano, masyadong mainit. 50 watts lalagay natin. Ubusan tayo ng electrical tape mga treasure. Tama na, sayang ang tape. Ayan. Ayan po, lalagay na ni Aaron yung bumbilya. 50 watts po mga treasure. Ayan. Ngayon, lagay mo yung tubig. Dito sa may sulok, sa may karton. Ayan. Ano, o ngayon, lagay mo na yung mga sisiw. Ah, buksan mo muna yung ano, ilaw.
Ha?
Okay. Testing mo na yung ilaw. Ayan, mga treasure. Ilaw na. Lagay na natin yung pabo. Painumin muna sila ron, ha. Isa-isa. Ayan, lublob mo, isa-isa. Okay. One man down. Two to go. Dami natin, napapisa, mga treasure, 11. Unahin muna yung basa.
Wait lang.
Para mainitan siya. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yes, mga treasure. Doon, may pagkain na tayong bumili ron. Lagyan mo na. Para makakain na sila. Ayun, doon. Oh. Sa may ano ron. Yan po, maganda. Ayan, yung pinakamaliit. Yung pino sa ilalim. Ayan, meron ba doon sa mga ano lagyan, sa mga ano natin, sa kapakainan. Ayan. Basa-basa pa sila mga treasure, oh. Pero buhay siya, malakas na siya, malakas naman siya. Ang lalaki yung mga, yan sa mga lata dito sa mga plastic sa loob. Oh, mga treasure, ang tataba nila, oh, ang lalaki. Ang lalaki nila mga treasure, oh. Ito lang ngayon, oh. Ano pa hinahanap mo?
Ayun na. Ayun na.
Wala, kasama mo lang sa ano. <laughs> Sa sahig lang sila. Wala muna sa kainan. Hindi pa sila marunong sa kainan. Hayaan mo lang sa gitna. Yan, sa gitna lang. Sige, isa pa. O yan, marunong na sila kakain. O, busog na sila. Mag-gastos tayo sa kuryente ngayon, mga treasure. Okay. Kaya paano mga treasure? Hanggang sa muli po. Paalam!